Ang kwento natin ngayon ay nagdadala sa atin sa tahimik na nayon ng Alvechurch sa hilagang silangan ng Worcestershire, England, noong Disyembre taong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim, nabalot ng pagkabigla ang mga media sa Britanya dahil sa isang insidente sa kalsada na puno ng di inaasahang tensyon. Si Lee Harvey, na nooy dalawamput limang taong gulang, ay isang tsuper ng bus. Ayon sa kanyang ina na si Maureen, simple lang daw ang pangarap ng anak, ang maging isang mabuting asawa at ama. Inaalala siya ng mga mahal sa buhay bilang masayahin at may karismang tao na parang liwanag kung kasama. May isang batang anak si Lee na ang pangalan ay Daniel na sobra niyang minahal. Ayon kay Maureen, halos hindi mapaghiwalay ang dalawa, parang kambal. Bagamat hindi na sila nagsasama ng ina ng bata, nanatili silang magkaibigan at magkasamang nag-aalaga kay Daniel. Si Tracy Andrews, dalawamput pitong taong gulang noon, ay nangangarap maging modelo at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang bar. Nakilala niya si Lee sa isang club noong taong isang libo siyam na raan siyamnapu't apat. May anak din si Tracy, halos kaedad ni Daniel. Ipinanganak niya si Carla sa edad na dalawamput isa, ngunit hindi naging madali ang ugnayan nila ng ama ng bata at agad itong nagtapos. Nang magkakilala sina Lee at Tracy, agad silang nagkaroon ng malalim na koneksyon. Mabilis at matindi ang naging takbo ng kanilang relasyon at ayon sa mga nakakakilala sa kanila, parang hindi na sila mapaghiwalay mula pa sa simula. Pero ayon din sa marami, madalas magpakita si Tracy ng pagiging sobrang mapang-angkin sa isang relasyon at kadalasang may mga matitinding emosyon sa mga ugnayan niya. Si Lee naman, may tendensyang magselos kaya madalas silang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ang ilang dating kasama ni Tracy ay nagbahagi na ang mga pagtatalo nila ay madaling maging masyadong tensyonado. Hindi naging iba ang kay Lee, mabilis na umiinit ang mga alitan. Sa kasamaang palad, lumalagpas ang mga ito sa karaniwang pagtatalo. Sa kabila ng lahat, lumipat si Lee sa bahay ni Tracy matapos lamang ang tatlong buwan ng kanilang relasyon. Pero hindi naging payapa ito. Ilang beses siyang pinaalis ni Tracy, pinapabalot ang gamit sa mga supot at inilalabas sa pinto. Alam ng lahat na puno ng tensyon ang pagitan nila. Pero paulit-ulit na bumabalik si Lee para bang umaasa pa ring ayusin nila ito. Si Maureen, ina ni Lee, ay simula pa lang may kutob na hindi ito magandang relasyon. Ayon sa kanya, si Tracy ay kontrolado, puno ng insecurities at may pagkaselan. Isang araw, inamin ni Tracy kay Maureen na hindi naging madali ang kanyang kabataan. Lalo na nang iniwan sila ng kanyang ama noong siya ay anim na taong gulang pa lamang. Habang lumilipas ang panahon, lalong naging madilim at hindi na malusog ang ugnayan nila.
Ayon kay Maureen, naging regular na ang matitinding pagtatalo, iyon na lang ang palagi nilang ginagawa. Araw-araw, naririnig ng mga kapitbahay ang matagal at malalakas na sigawan nila at ilang beses na ring tumawag ng pulis para awatin sila. Napansin ni Maureen na may nagbabago na sa anak niya, hindi sa magandang paraan. Isang araw, nalaman niya na matapos ang isa sa mga matitinding alitan, may iniwang bakas si Tracy sa leeg ni Lee. At doon siya nagpasyang makialam. Tinawagan niya si Tracy at iginiit na hindi na dapat ipagpatuloy ang ganitong relasyon dahil masama na ito sa isa't isa. Ngunit hindi pinansin ang kaniyang mga salita, gayon din ang mga payo ng iba, nanatili pa rin silang magkasama. Makalipas ang ilang panahon, nabalitaang nagdadalang tao si Tracy. Laking gulat iyon, pero sa isang banda may kaunting pag-asa. Lahat ay umasa na baka ito na ang dahilan para huminto na sila at magpokus sa mas mahalagang bagay. Walang mapagsidlan ng tuwa si Lee nang malaman niyang magiging ama siyang muli. Ngunit hindi nagtagal. Sinabi ni Tracy na habang namimili siya, nadulas siya sa hagdan at sa kasamaang palad, nawala ang sanggol. Lumipas ang anim na buwan at sa ikinagulat ng lahat nag-propose si Lee. Nagsimula silang magplano ng kasal. Isang araw, matapos ang isang napakabigat na araw na puno ng pagtatalo, nagpasya sina Lee at Tracy na pumunta sa Marlbrook Pub, umaasang gumaan ang tensyon. Nang gabing iyon, pauwi na sila sa kanilang tirahan sa Bex Olvey Church sa Worcestershire. Sa kalagitnaan ng gabi, may humintong sasakyan malapit sa bahay ng mga magulang ni Lee. Akala ni Maureen ay muli lang bumalik ang anak upang umiwas sa alitan gaya ng dati. Inasahan niyang maririnig ang pagbukas ng pinto at maririnig kung ano na naman ang nangyari. Ngunit walang pumasok. Sa halip, may kumatok sa bintana, mga pulis. Sinabi nilang may malubhang insidente sa daan pauwi na kinasangkutan ni Lee at Tracy na may kinalaman sa isa pang tsuper. At sa kasamaang palad, nauwi ito sa isang trahedya para kay Lee. Hindi siya nailigtas. Ipinahiwatig ng forensic na ang uri ng pinsala ay nagpapakita ng matinding pagsiklab ng galit. Si Tracy, na sa puntong iyon ay kasintahan na niya, ay nakaligtas at dinala sa Royal Alexandra Hospital para gamutin. Isang kapitbahay malapit sa pinangyarihan ang lumabas ng bahay at nakita si Tracy malapit sa sasakyan ni Lee. Si Lee ay naroon din at nasa napakahinang kondisyon. Tinulungan ng mga kapitbahay si Tracy na tawagan ang mga pulis. Pagdating ng mga opisyal, huli na para may mabago. Sa investigasyon, ikinuwento ni Tracy na umalis sila sa pub bandang alas diyes ng gabi. Pagkatapos noon, lumampas si Lee sa isang madilim na Ford Sierra.
Dito raw nagsimula ang lahat ayon kay Tracy, parang habulan sa daan. Ang sasakyang nasa likod nila ay palapit ng palapit. Kumikislap ang mga ilaw hanggang sa parehong sasakyan ay tumatakbo na sa mataas na bilis sa isang makitid na daan. Sumisigaw si Tracy kay Lee na bumagal at huwag patulan, pero tila wala siyang naririnig. Umabante ang Ford Sierra at hinarangan ang daan. Bumaba si Lee mula sa sasakyan at nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa isa pang driver. Lumabas din ang pasahero at dito na nagsimula ang kaguluhan. Pareho silang nadamay, si Lee at si Tracy. Natumba si Tracy sa lupa. Nang siya'y makatayo, napansin niyang si Lee ay may matinding pinsala. Ang mga tao sa kabilang sasakyan ay agad na umalis. Naiwan siya sa tabi ni Lee, pilit siyang tinutulungan. Pero masyadong mabilis ang lahat ng nangyari. Sina Maureen at Ray, mga magulang ni Lee, ay lubos na nagulantang at hindi maunawaan kung paano ito nangyari. Bakit siya ang nangyarihan? Bakit siya, nakasama niya, ang nakaligtas? At ngayoy tanging saksi sa gabing iyon. Bakit hindi siya tumawag agad? Tanong ni Ray. Pagkatapos niyang makalabas ng ospital, iniiwasan ni Tracy ang makipag-ugnayan sa pamilya ni Lee. Sinubukan nila siyang kontakin, pero nabigo. Sa huli, nakausap nila ang kanyang amain na nagsabing hindi raw siya tumawag mula sa ospital dahil nakalimutan ang numero. Ngunit nakakapagtaka iyon. Dati-rati, madalas siyang tumatawag sa bahay nila, lalo na pagkatapos ng mga pagtatalo. Naging kahina-hinala ang kilos niya, pati na ang mga kwento niya matapos ang insidente. Gayunman, kahit sa lahat ng ito, patuloy pa ring naniwala si Maureen sa kanya. Sabi ng mga pulis, nasaktan din daw siya, paano siya magiging sangkot? Wika niya. Siguro hindi ko ginustong makatuluyan ni Lee ang babaeng iyon, pero naniwala akong mahal talaga niya ito. Patuloy ang usap-usapan, pero hindi dumadagdag ang linaw. Noong ikatlo ng Disyembre, sumama si Tracy sa panawagan ng pulisya sa media, umaasang may makakakilala sa mga lalaking sangkot sa insidente. Hinawakan niya ang kamay ni Maureen habang ikinukwento ang gabing iyon kung sino ang nauna, kung paanong naging mabilis ang takbo ng lahat. Nagkakarera si Lee at yung lalaki. Paulit-ulit kong sinisigaw, bumagal ka, huwag mong patulan, sabi ni Tracy. Minsan, kapag nasa likod ng manibela ang tao, parang nag-iiba sila. Iba ang aura niya. Ang mga mata niya, nakakakilabot. Para bang wala kang kaharap na normal na tao. Nakita ko kung paano niya ako tinamaan.
Dagdag pa niya, hindi ko alam kung anong gamit niya. Basta naramdaman ko na lang ang pag-igkas tapos biglang nanlumo ang katawan ko. Hindi ko matandaan kung nawalan ako ng malay o hindi. Ang alam ko lang ay sinubukan kong tulungan si Lee sa abot ng aking makakaya. Sa huli, tumawag si Tracy sa driver ng kotse. Pakiusap, makipag-ugnayan ka, wala kang kasalanan. Lahat ng nangyari ay hindi mo kagagawan. Sabihin mo lang kung sino ang kasama mo. Winasak ng taong iyon ang buong buhay ko. Kailangan naming malaman kung sino siya. Walang maninisi sa'yo. Ibinahagi na ng pulisya sa media ang isang opisyal na bersyon ng mga pangyayari, pero biglang nagbigay si Tracy ng ibang takdang oras. Anong oras kayo umalis ng sasakyan? Mga alas nuwebe kwarenta, siguro ganon, sagot niya. Hindi ko talaga tiningnan ang oras noon, kaya hindi ako sigurado sa eksaktong minuto. Alas nuwebe kwarenta, hindi alas diyes menos diyes? Hindi, siguro nga mga alas nuwebe kwarenta. Biglang sumabat ang mga investigador sa pag-uusap at agad tinapos ang press conference. Maaaring pumapasok na tayo sa mga detalye na hindi pa dapat pag-usapan, paliwanag nila. Nagdulot ng maraming tanong sa mga mamamahayag ang naging pahayag ni Tracy. Bakit hindi niya sinisisi ang driver gayong ayon sa kanya, ito ang nagsimula ng alitan? Taliwas ito sa impormasyon ng mga autoridad. Ang alam nila, hinahanap talaga ang driver dahil posible raw na hindi lang siya basta saksi, kundi may kinalaman mismo sa lahat ng nangyari. Pagkatapos ng presscon, nagkaroon ng bulungan sa pagitan ng mga mamamahayag. Para sa ilan, masyadong buhay ang pagkukwento ni Tracy tungkol sa lalaking umano'y nakita niya. Parang kilala niya ito. May isang mamamahayag pa na ngang nagsabing baka hindi siya saksi, kundi siya mismo ang taong may kaugnayan sa insidente. Para sa pamilya ni Lee, naging isa na naman itong dahilan ng pangamba. Lalong naging magulo ang pagsasalaysay ni Tracy at dumami pa ang mga hindi tugmang detalye. Gayunman, nakatulong pa rin ang press conference sa pulisya. Dalawang saksi ang agad nagbigay ng impormasyon na nakita nila ang puting sasakyan ni Lee nung gabing iyon. Dumaan ito sa kanto kung saan ilang sandali lang naganap ang hindi na mababawi. Ngunit biglang huminto ang sasakyan sa gitna ng daan. Ayon sa mga saksi, walang ibang sasakyang nasa likod nito at wala ring malinaw na dahilan para huminto, kaya dumiretso na lang sila sa biyahe nila. Kinabukasan matapos magsalita si Tracy, nagtangka siyang tapusin ang lahat sa pamamagitan ng pag-inom ng napakaraming tableta.
Tinatayang dalawandaang piraso. Sa mga sulat niya, isinulat niyang nawalan na siya ng dahilan para ipagpatuloy ang buhay nang wala si Lee. Agad siyang isinugod sa ospital, kung saan isinagawa ang paglinis sa katawan at inobserbahan siya ng dalawang araw. Dumalaw sina Maureen at Ray. Nang lumapit sila, hinawakan ni Tracy sa kamay si Maureen at mahinang nagsabi, "Patawad. Sising-sisi ako sa lahat ng nangyari." Pagkasabi nito, tumalikod siya at lumabas na ang mag-asawa. Sa hallway sinabi ni Ray sa kanyang asawa, "Siguro, ito na ang pinakamalapit na aamin siya." Ngunit lalo pang nawala ng saysay ang kanyang kwento. Maingat na sinuri ng mga investigador ang kalsadang sinasabing pinangyarihan ng habulan. Isa itong makipot na daan sa bukid at kung talagang nagkaroon ng banggaan ng mga sasakyan doon, tiyak na may bakas sa semento o sa damo. Ngunit wala silang natagpuan. Bukod pa rito, hindi tugma ang lokasyon kung saan nakita ang mga bakas ng dugo sa bersyon ni Tracy. Sabi niya, nangyari raw ang lahat sa labas pero ang mga pangunahing ebidensya ay natagpuan sa loob ng kotse, sa likurang bahagi. Wala ring sino mang saksi na nakakita sa sinasabing madilim na sasakyan na inilalarawan ni Tracy. At sa huli, mula sa mismong sandali ng insidente hanggang sa oras na tumawag siya ng saklolo, ay lumipas ang hindi pangkaraniwang mahabang panahon. Walang sino man sa mga taong nandoon, malapit o dumaan sa kalsadang iyon noong gabing iyon ang nakapansin ng kahit anong kahinahinala, maliban sa isang tao, isang bata na nakatira sa isa sa mga bahay malapit sa eskinita. Ayon sa siyam na taong gulang na babae, narinig niya ang isang pagtatalo. Aniya, dalawang tao lang ang nagtatalo, hindi apat, at tila hindi gumagalaw ang sasakyan. Pagkatapos, natuklasan ng mga eksperto na may halos sandaang hibla ng buhok ni Tracy na nakita sa kamay ni Lee. Ayon sa pagsusuri, malamang ay napunit ito sa lakas ng pagkakahila, maaring sa gitna ng komprontasyon, mayroon ding mga bakas sa kanyang katawan na nagpakitang hindi lang matatalim na bagay ang ginamit kundi posibleng maging gunting din. Lahat ng ebidensya ay nagtuturo sa isang multi-tool na kutsilyo, kahalintulad ng Swiss knife, bilang posibleng ginamit sa insidente. Ang mga, mga marka sa kasuotan ni Tracy ay hindi tumutugma sa bersyon ng kwento na kanyang ibinahagi.
Batay sa direksyon ng mga patak, malinaw na siya ay malapit ng mangyari ang pangyayari at si Lee ay wala ng lakas para gumalaw. Sinabi niya na hinahawakan lang niya ito sa oras na yon, pero ipinakita sa pagsusuri na hindi ito totoo. Ang damit ni Tracy noong gabing iyon ay masusing sinuri. Sa loob ng kanyang sapatos natagpuan ang isang bakas ng mantsa at may marka na akmang-akma sa anyo ng isang maliit na kutsilyo. Habang nasa ospital si Tracy, anim na beses siyang pumunta sa palikuran sa loob ng tatlong oras. Kalaunan, lumabas sa investigasyon na doon niya malamang iniwan ang bagay na ginamit sa buong pangyayari. Ngayong araw, iniulat ng pulisya na isang babae na may edad na dalawampu't pito ang inaresto kaugnay ng insidente sa liblib na kalsada. Si Lee Harvey ay wala na matapos ang gabing yon at sa oras ng pangyayari kasama niya ang kanyang kasintahan. Isang karaniwang gabi sa pub na kasama ang nobyo ang nauwi sa trahedya. Ayon kay Tracy Andrews, umalis sila sakay ng kanyang Ford Escort. Ikinuwento niya na may ibang sasakyan na sinubukang unahan sila at pagkatapos ay sinundan sila. Sa isang press conference, ibinahagi ni Tracy ang kanyang bersyon. Umano'y ang isa sa mga pasahero ng sasakyang yon ang sumugod kay Lee. Ngunit makalipas lamang ang isang oras, inanunsyo ng pulisya na may babae nang inaresto at hindi na sikreto ang kanyang pangalan. Sa parehong araw na pinalabas si Tracy mula sa ospital matapos ang labis na paggamit ng gamot, siya ay dinakip. Noong ikalabing siyam ng Disyembre, formal na siyang sinampahan ng kaso. Mariin niyang itinanggi ang lahat at nanindigan sa kanyang salaysay hanggang sa huli. Ngunit, sa ikinagulat ng lahat, kabilang na ang mga investigador, nagdesisyon ang hukom na payagan siyang pansamantalang makalaya habang hindi pa nagsisimula ang paglilitis. Lumipat siya sa bahay ng kanyang ina at amain. Para sa pamilya ni Lee, isa na namang matinding dagok ito. Ang ganitong desisyon ay bihira lamang gawin. Karaniwang pinapayagan lang ito ng korte kung walang nakikitang panganib na dulot ng inaakusahang tao. Noong Pebrero taong isandaan siyamnapu't pito, isinagawa ang huling pamamaalam kay Lee. Daan-daang katao ang dumalo upang magbigay ng pakikiramay sa mga naulila. Pagkalipas ng pitong buwan, noong Hulyo, nagsimula ang paglilitis sa Birmingham. Inilahad ni Tracy ang tungkol sa kanilang relasyon ni Lee at muling inulit ang parehong kwento na sinasabi niya mula pa sa simula. Ayon sa kanya, nag-aaway din sila paminsan-minsan at may mga pagkakataong nagkakahiwalay sila pero palagi rin silang nagkakabalikan. Iginiit niya na kahit pa may hindi pagkakaunawaan, hinding-hindi siya gagawa ng isang bagay na labis. Ngunit isang bahagi ng kanyang salaysay ang lubos na ikinagulat ng pamilya ni Lee.
Inamin ni Tracy na ang matagal na niyang sinasabing pagkalaglag ay isang kusang paghinto sa pagbubuntis. Nangyari ito matapos ang isa sa mga sigalot nila ni Lee at isang revelasyon na hindi rin inaasahan ng kanyang mga kamag-anak. Labis ang pagkabigla ni Maureen at inakusahan si Tracy ng pagsisinungaling sabay sigaw ng isang masakit na salita. Sa puntong iyon, biglang nagalit si Tracy. Sumigaw, itinataas ang kamay at hiniling na paalisin si Maureen mula sa korte. Pinayagan ng hukom na manatili si Maureen, ngunit ang tagpong iyon ay ginamit ng prosekusyon upang simulan ang masinsinang pagtatanong. Matapos ang ilang linggo ng pagdinig, nagpasya ang hurado na patunayang may kasalanan si Tracy. Hinatulan siya ng mahabang pagkakakulong, hindi bababa sa labing apat na taon. Binanggit ng hukom, ikaw lang ang tunay na nakakaalam kung ano talaga ang nangyari noong gabing iyon, pero ang mga naging bunga ay malinaw sa ating lahat. Pagkalipas ng isang taon sa likod ng rehas, sinubukan ni Tracy na iapela ang hatol. Giit niya, hindi patas ang proseso at labis umanong nakaapekto ang mga balita sa media. Itinanggi ang kanyang reklamo. Makalipas pa ang isa pang taon, noong mil novesyentos noventa y nuwebe, nagsulat siya ng liham sa kanyang abogado at inamin niya roon na siya nga ang nakasakit kay Lee. Pero sinabi rin niyang nangyari raw ito habang siya ay nasa sobrang tensyon, na si Lee umano ang unang naging marahas, nagkaroon ng komprontasyon at nawalan siya ng kontrol. Ayon kay Tracy, labis siyang nasaktan sa nangyari, nahihiya siya at hindi niya mapatawad ang sarili. Hindi man lang sa sarili niya at lalo na sa pamilya ni Lee, pero hindi lahat ay naniwala sa kanyang bersyon. Karamihan sa mga pinsala ay mula sa likod na nagpapahiwatig na si Lee ay maaaring nagtangkang tumakas o pumunta sa kanyang sasakyan. Isa sa mga babae na naging malapit kay Tracy sa loob ng kulungan ay nagsabi na siya mismo ay nakaengkwentro ng agresyon mula kay Tracy matapos lamang daw makipag-usap ito sa dating minahal. Ipinahayag ng babae na mali ang pagpapalaya kay Tracy at may takot siyang baka maulit ang nangyari. Natapos ni Tracy ang buong sentensya, labing apat na taon, at pinalaya siya noong dos mil onse. Ipinag-utos ng korte na hindi siya maaaring lumapit sa mga kaanak ni Lee sa loob ng apat na pung kilometro. Pagkalaya, nagpakasal siya, sumailalim sa isang operasyon, binago ang kanyang anyo at ilang beses ring pinalitan ang pangalan. Para sa mga mahal sa buhay ni Lee, mabigat pa ring tanggapin na malaya na si Tracy. Nagsulat ng libro si Maureen tungkol sa nangyari.
Kung paano nito naapektuhan ang kanilang pamilya. Inamin niyang kapag binabalikan niya ang mga lumang gunting ng dyaryo o mga sulat, para bang ito ay kwento ng ibang pamilya. Si Lee Harvey ay kilala bilang kaakit-akit, may magandang pagpapatawa, tapat at maalaga. Hanggang mga ngayon, may mga pagkakataon pa rin na tila inaasahan ng kanyang pamilya na bigla na lang siyang papasok sa silid. Ingat na ingat silang itinatabi ang mga alaala tungkol sa kanya bilang isang kahangahangang anak at ama.